Ilang taon ng bahagi ng ruta ng traslasyon ang MacArthur Bridge. Kaya naman sinubukan pa rin ng ilang deboto kanina na idaan ang andas doon sa kabila ng pakiusap ng mga otoridad. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Nang magliwanag ang kalangitan sa pista ng itim na Nazareno, nakaharang na ang naglalakihang container na ito sa daan patungo sa MacArthur Bridge para raw hindi makadaan ang mga deboto sa tulay dahil posibleng hindi nito kayanin ang dami ng tao. Bukas naman ang daan patungo sa Jones Bridge kung saan gusto ng mga otoridad na idaan ang poon. 40-footer ang ilan sa mga container at may bigat na 2 tonelada bawat isa. Sa likod nito, nakapwesto ang mga pulis na nakasuot ng kulay asul at may dalang mga shield. Bago umakyat ng tulay, meron pang dalawang container na nakaharang. Magtatanghali ng masilayan ng poon sa P. Burgos. Maya-maya, nagsimulang gumalaw ang mga container. Tinutulak na pala ng napakaraming deboto papunta sa gilid ng kalsada. Nagtakbuhan ang ilang cameraman at photographer na nasa taas nito. Walang nagawa ang mga pulis at dumating pa nga sa puntong napapaligiran sila ng napakaraming tao. Bahagyang nagkagirian pero umalalay naman sa mga pulis ang ibang deboto. Sumunod namang pinunterya ng ibang deboto ang huling hilera ng container na nakaharang sa MacArthur Bridge. Ba't niyo tinulak yung container van?
Yung daanan ng ano eh, masikip yung daanan ng mga tao para mapabalik mo sa dating daanan.
Kung ikukumpara po yung dami ng tao dyan sa container van, walang-wala po yan. Nakaya po. Tulong-tulong po eh. Gusto nga po ng mga tao na sa dati idaan.
Sa puntong ito, tuluyan ang napasok ng mga deboto ang MacArthur Bridge na kabilang sa tradisyonal na ruta ng prosesyon. Nang dumating ang imahen ng Poong Nazareno, walang katiyakan kung saan ito dadalhin ng mga deboto. Matindi ang agawan sa lubid. Dito namin nakitang umakyat sa andas si Manila Vice Mayor Isko Moreno, kinausap ang isang lalaki. Kasunod nito, tuluyan ang dinala ng mga deboto ang imahen sa direksyon ng Jones Bridge na ngayon lang madadaanan ng prosesyon. Kanina bahagya tayo nabahala, no, dahil naitabi ng mga deboto yung mga nakaharang na container van dito sa MacArthur Bridge. Pero pagdating po ng andas, lalo na yung may mga hawak ng lubid, agad nila idiniretso dito sa Jones Bridge yung andas ng Poong Nazareno. Kaya ngayon, paakyat na siya sa Jones Bridge. At ito po nga ay ayon sa kahilingan na rin ng local government at maging ng pamunuan ng Quiapo Church.
Aminado ang ilang pulis mula sa Batch 2013 na nabahala sila ng ipilit ng ibang deboto na dumaan sa MacArthur Bridge.
Pagpasok po nila, eh, inaalalayan po namin yung bugso ng tao kasi nga po, medyo delikado po yung way doon.
Napansin namin na meron kayong shield, pero wala naman yung pamalo, di ba? No?
Wala po, wala po.
Bakit ba't ganon?
Bali po kasi wala naman pong instruction na gano'n. Talagang peace lang po talaga.
Medyo nakakaba po, ma'am, kasi po yung lakas at dami ng tao. Akala namin di namin sila kakayanin pero buti napakiusapan.
Kapansin-pansin ang kababaihang sumusubok umakyat sa andas. Ilang deboto rin ang nawala ng malay. Sa ganitong pagkakataon, mga deboto rin naman ang nagkukusang tumulong sa kanilang mga kasamahan. Sandra Aguinaldo, nakatutok, 24 Oras.